Sa video na ito, sasabihin po natin yung mga tips and advices po natin para sa mga nasa twenties or even below twenties. Para po na sa gayon, mas align po yung ating principles, mindset, and values patungkol po sa ating goals. Kaya naman kung interesado kang malaman lahat yan, panoorin mo na buo ang video na ito. Pero bago po natin simulan lahat yan, no, is definitely, uh, kung bago ko lamang pala this, dito sa aking mga social media accounts, ako nga po pala si Christian J. Azucena, aka The Estudyante Trader. Isa po tayong junior financial analyst, but I am also a global trader and investor na gumagawa din po tayo ng mga contents about business, finance, investments para nang sa gayon, mas makashare po tayo ng mga valuable lessons, no, at uh, mga informed decisions para sa mga kababayan natin Pilipino when it comes to their finances. Okay? Kaya naman mag-like ka na, mag-subscribe ka na, hit mo na yung notification bell button para nang sa gayon, lagi kang updated every time na may mga new contents tayong i-upload. Okay, simulan na po natin. So, alam nyo mga ka-traders talaga, lalo na most of my viewers, subscribers, followers, actually yan po, no, lalo na sa TikTok, mga kabataan po talaga sila. May nagme-message sa akin, "Coach or sir, sixteen years old po ako, pa paano po kayo na-engage dyan sa trading, sa finance, yan, sa financial management na major course, yan." So, alam niyo po, ang pinaka-advice ko lang sa inyo is definitely, uh, number one talaga, huwag kayong magmamadali. Huwag kayong magpapadala sa mga peer pressure. Diba? Na yung, eh, huwag niyo din kumpara yung buhay niyo sa akin or sa ibang tao, diba? Sa mga nakikita yung successful na, dahil definitely we should not and we cannot also measure and compare yung level one natin sa level you know, twenty na ng iba, kahit same age group pa tayo. So wag na wag kayong magmamadali and don't compare yourself, no, to others or with others, dahil definitely magkaiba kayo ng background sa buhay, no? Siyempre hindi nyo rin alam yung pinagdaanan nila, paano nyo, paano nila naabot yung mga bagay na parang sa nakikita nyo ay successful na to, ah. Diba? Coach, bakit wag magmadali? Kasi ayan din yung na-receive ko, no, na advice, na tips sa aking mga coaches na ngayon. Minsan sila ay twenty-five na, sila ay uh, twenty-eight, magta thirty na. Ayan, no? Hindi, hindi ko na babanggitin, pero may mga coaches akong marami akong napulot sa aral sa kanila, no, na kung bakit ko nakuha itong mga words na ito. Bakit naman? Kasi uh, sa panahon ngayon, talagang totoo naman, advanced na ang technology, ang yan, social media, internet, marami ng mga opportunities sa ngayon. Kaya naman, sa totoo lang naman talaga is maraming yumayaman ngayon, no, kahit bata pa lang sila. Pero again, uh, kanya-kanyang timeline and pace kasi yan. Minsan yung mga kabataan, ang pinaka-goal nila ay gusto kong yumaman kaagad, tama? Diba? May masama ba doon? Wala naman mag- masama maghangad ng yumaman. Siyempre, uh, Guminhawa yung buhay ng pamilya nyo. Pero kung ikaw, <laughs> halimbawa, sixteen ka pa lang, tas gusto mo biglang yaman ka agad, no? Mali po yung ganun. Diba? Maling mindset yun. Bakit? Kasi nagmamadali. Alam niyo po, lagi kong kasabihan is kapag, you know, madalas nagkakamali kapag ka nagmamadali. Ang ibig sabihin po nun, baka naman sa kakamadali mo, hindi mo na naaayos yung mga dapat mong desisyonan sa buhay mo ng karapat-dapat o ng tama. So, yun po yung sinasabi natin dito. Halimbawa, di ba, may ipon ka na, eh, gusto mong lumago agad yung ipon mo kahit let's say eighteen years old ka pa lang, nineteen, or nasa college ka, or bago ka mag-college, gusto mo mayaman ka na, very ambitious ka. Okay? Uh, ang, ang medyo mali doon is nagmamadali ka. Kaya ang nangyayari, di ba, hindi ka masyadong nakakapag-research or let's say nakakapag-aral, hindi ka nagpapa-mentor, yun yun, no? Nagmamadali ka, kaya mas madalas nagkakamali. So anong kailangan natin gawin kung ayan, nasa twenties ka or less than twenties ka, talagang mag-aral. No? Pag, pag sinabi yung pag-aral naman, hindi naman yan again tungkol sa you know, apat na sulok ng eskwela. Ako, nag-aaral pa rin ako, pero nag-aaral din ako sa totoong buhay. No? Nag-aaral din ako, nagpapaturo din ako sa mga mentors ko kung bakit tayo ganito at nakakapagbahagi din sa inyo. So, number one, take the learnings talaga. No? Take learnings as much as you can, as early as you can, no? As soon as possible. Dahil learnings yan talaga, eh, kahit naman anong edad mo, di ba? Lifelong learning po ang buhay. Kaya again, mas okay kung matututo ka muna. Di ba? Sabi nga natin, learnings before earnings. Ibig sabihin, minsan, kabataan ka, ay sir, gusto kong yumaman ka agad. Ano ba yung pinaka the best way, pinaka fastest way or mabilis na paraan para umunlad sa buhay, kumita? Uh, maraming paraan sa ngayon, tulad nga nasabi ko. Pero again, kung ikaw ay kabataan, eh, ganun ang mindset mo, uh, hin- baguhin natin yung kailangan, ah, nasa ganitong age group ako, okay, sige, papa, papa, papaturo ako, papamentor ako, diba? Magbabasa ako ng libro, pag-aaralan ko ito, magiging dedicated and disciplined ako sa bagay na gusto kong aralin. Yun po yung sinasabi natin dito na pag nasa ganyan age group ka, talagang, you know, sali ka ng mga events, join ka ng mga groups. Okay, yan po yung third, take learning as much as you can. Number two is, kahit nasa, di ba, estudyante ka or youth ka, nanonood ka nito, o, hindi ko alam yung field mo kung ikaw ay nasa, kumbaga kahit ano, di ba, marketing, architecture, or kahit anong ginagawa mo sa buhay, uh, yun nga, nabanggit ko na, um, talagang palawakin ang inyong, bukod sa matuto, no, syempre, yung networks and connections and shared values and beliefs ay mas okay po yun, mas maganda po yun, no? Ibig sabihin nito, mas okay yun dahil mas natututo din kayo sa ibang tao na makipakikipagsalamuha, diba? So mas okay po yun. Kaya again, yun yung sinasabi natin dito, no, na kailangan matuto ka din na makibagay sa mga tao, kausapin mo sila, i-approach mo sila, huwag kang mahiya. Okay? Dahil yung mga tao na minsan, 'di ba, pareho lang kayo nahihiya, hindi mo lang alam, no? Pero ang kailangan doon, matuto ka rin sa ibang tao kung, 'di ba, kailangan mo silang i-approach, kausapin, attend ka ng mga networking events. When we say networking events, yung mga mga opportunities na pwede kang makakilala ng mga bagong tao, ng mga nasa field mo na, di ba? Halimbawa, ako gusto kong matuto ng trading, a-attend ako ng a-attend sa mga events na tungkol sa pagte-trade, na tungkol sa crypto, no? Kung, kung ano man yung tinatrade ko at kung ano man yung field mo, no? Hindi ko nga kasi alam yung field ng nanonood nitong video na ito, pero again, bukod sa take learning as you can, as you, uh, as much as you can, is umattend ka, no? Makipagsalamuha ka, umattend ka ng mga events, makipagsalamuha ka. Talagang kailangan eh maging confident tayo, no? May makikita ka bang ano ba, parang extrovert na yumaman? Meron din naman, no? Pero most of the entrepreneurs, businessman, no, nasa sales and marketing, syempre medyo makakapal ang mukha niyan, or in short, may confidence po. Okay? Kaya yun yung maibibigay natin sa inyo, no? And number three, bukod dun sa lahat ng mga yon is, uh, since bata ka pa naman, yun nga, ma- marami ka pang matututunan, pagdadaanan. Syempre, hindi mo maiwasang ano, number three, magkamali. Uh, sabi nga ng coach natin, di ba, parang fail fast, di ba, fail cheap, and also, di ba, fail uh, forward. Ibig sabihin, ayan, kay Coach Migs po yun, no? Hindi sa akin yun. Ang ibig sabihin nito, bakit ka nagmamadali masyado sa buhay? Eh, you know, twenty ka pa lang, twenty-one ka pa lang. Kano kahit medyo magkamali ka ng minimal dyan, kahit, di ba, nalugi ka sa business mo, o kung ano mang failure yan. Actually, there is no such thing as failure dahil yung fail mo na ginagawa mo is definitely magre-reflect yon ng learnings. It will actually be converted to learnings. So kaya again, pagka nagkamali ka, matututo ka naman talaga dun eh. No? Kailan ka ma-, kailan ka matatalo? Pag sumuko ka dun, pag nagkamali ka. Ba, nagkamali ka, sumuko ka dun, wala talaga. Diba? Parang quitter ka. Pero pag hindi ka nag-quit, tuloy-tuloy ka lang sa learnings, tuloy-tuloy ka lang sa Talagang pagiging open-minded to learn and to grow, yan ang lagi kong sinasabi, eh, mas mag-i-improve ka, mas mag-grow ka. Kaya again, diba? Okay lang magkamali, no? fifteen ka pa lang, kung ikaw nanonood nito, fifteen, sixteen, seventeen, oh my, no? Sobra. <laughs> Kung ako yung alam ko ngayon, alam ko na siya nung fifteen, ipagpapalit ko yung, <laughs> yung buhay ko sa ngayon, sa age na yan. Kasi ibig sabihin, yung time talaga is definitely napaka-importante and napakahalaga. Okay, kaya yan po ang message ko sa inyo. Ayan, magta ten minutes tong video na to. Sana marami po kayo natutunan sa vlogs natin. Tuloy-tuloy lang tayo sa paggawa ng contents. So, like mo naman, share mo naman kung marami kang natutunan. Comment mo din kung ano yung mga natutunan mo. At share mo na to sa ibang tao para nang sige yun, mas marami pa tayong mabahagian, matulungan. So, yun lamang po and see you on my next vlog.